Bidaway!
Maririnig ka ba niya?
Ah. Oh, kapa daw eh.
Di sana huwag niyo na munang paligay. Oh. Mamaya na sana.
Ah.
Sana mamaya na.
Sa hayop. Uh. Nakatulog pa nga eh.
Ano man na ano masasabi mo, Jeff?
Woo!
Hindi, oy, Jimboy! Jimboy!
So guys, yan ang ilawan. <laughs> No?
Ano masasabi mo?
Oh. Okay guys, good evening, good evening. Yan, time check tayo, magte-ten na. Palaot na muli tayo. Okay, papunta na tayo ng Aplaya mga lodi. So, let's go. Pastor, another night.
Jimboy.
Wash out, wash out. Si Basco nga, si Basco nga.
Ay, hindi kasama si Abangay ano at Lunes.
Oh, wow, may pasok yun.
May paso, kaya
Oh.
Ayos na naman ang gabi natin.
pala wala sa ano.
<laughs> May siya shout out.
Oo, shoutout muna kay paring Aron.
Ang dalawa ni Bilaw.
Paring Aron, gumising ka na raw.
Ako isa-shoutout ko.
Aba talaga ang hayop nito kahit
Isa-shoutout ko si Boy Hilaw.
Oh.
Lobat ka na, Boy Hilaw, lobat. Lobat.
Yun.
Yan, shoutout muna kay paring Kungo.
Si Basco nga.
O, si Boss Kungo.
Ay, ano na.
<laughs>
Kung sa Kungo, ay ano na.
Sakmal mo daw lambat kagabay. Sa daming titig.
Kaya,
Mag, nag ano, dalawa ni Boy Hilaw kagabi.
kuyang kay.
Ah, oy.
Katabi.
Ah, naka-video pala.
Ahay.
Ibabarangay ako niyan eh.
Nina.
Ni Boy Hilaw.
<laughs> Sabi namin, sa barangay kayo magpaliwanag agad.
Bakit?
<laughs> Ay, huwag na ika, layos eh.
Bakit?
<laughs> Huwag na ika.
Pagpapatak?
Layos eh.
Ay, Jimboy.
Nagrereklamo na.
Yun, mga lodi. Another night tayo uli sa muling paglaot.
Na maraming titig daw, inaagawan ko lambat.
At uh, muling pasasalamat sa nagbigay ng rash guard
Nang wala na.
Nung wala na, iniwanan ko na.
natin, Miriam Disagon, Sirenang Hilas, shout out yan.
Ay, mababarangay ka na.
Pastor, Pastor. Yan, si Pastor, gisingin mo yan.
Wag, at galing pang Maynila.
Manila yan.
Galing pang Maynila ito mga lodi. Bumiyahe lang dito na limang oras para yan.
Oo. Bumiyahe lahat, mag, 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 magtatakaw ng lumahan.
<laughs> Mag
Huwag niyo naman pakalakasan.
Hindi makakatulog, sabi niya.
Mandadali lang ng lumahan si Pastor. Kaya umuwi ng Calatagan.
Hindi na may karga yung sa mga.
Puti daw ni Aling Pastor eh.
Nabalita niya, na, nakabalita lang yan. Shout out kay Pastor, Pastor!
Yun.
Tulugan ko na sa Lunes, Martes na naman to.
<laughs> Motor.
Merkulis.
Uh.
Yan, nagpre-prepare na ang ating mga kasama. Ayan. Kuya Willie, shout out muna ba?
Meron ko pala may kilikili. Oh, yung kaya parang tao hindi nakikiliti sa pagkanta na.
Oh.
Naantok si Pastor.
<laughs> Kadadating lang pala yan.
Pare. Aray, shout out!
Mga guys, naka-live na
Oh.
Oh, shout out, shout out!
tayo. Shout out
Oh.
Woo!
muna kay Ross T V.
Shout out! Lalaot ulit kami!
Hello guys, ito na naman tayo.
Yun.
Woo!
So guys, yan, nananak mo na kami.
Sana makahuli kami ngayon.
<laughs>
Pagdasal nyo lang na makahuli.
Si paring araw, lumipat na.
Pangit lahat ng meron.
Si paring araw. Pare araw!
May konting alon-alon.
May alon nga, may gulong-gulong.
Gulong-gulong.
Shout out sa Kuya Willie, tsaka kay Pastor, kay Pastor Sabaw, Fighting. Si Boy Fighting.
Shout kay Boy ko.
Ayan, oh, tulog sila ngayon.
Mga tulog na mga lodi. <laughs>
Ayun boy. Aray, oh, naglalag si, ano, Oksian. Oh. Ayan, oh, yan. Aray. Oh, sabihin ka muna at nakalive, oh.
Oh. Mag-hi muna, mag-hi. Mag-hi hi muna, hi.
Hi muna, hi. Hi muna. Oh, yan, yan, oh, nakatutok sa iyo, eh, oh.
Mag-hi muna.
Ay, ay, hindi si Consiel. Aba.
Panggulaw ito mga lodi, ang panggulaw. <laughs> Hindi makatulog ng <laughs> si Pastor.
Wala siya, kailangan niya ng
Yan, oh. <laughs> Ganda mo pala lalaki pagtulog, ah. Aw! <laughs> Tangin na. Ari kang ipakisibo hilaw sa iyo, eh. Woo! Nangiti din naman na, eh.
So ayan nga guys, tayo papunta na sa spot muli kung saan naroon ang ating ilawan.
Oo.
Mga one.
Mga
Anong one?
twelve pala, twelve, ang dating natin doon.
thirty kilometers ang ating, bago natin marating ang ilawan.
Ah, uh,
Ayan na, kita na, oh.
yan. <laughs> Alin? <laughs> Alin nakita na?
Kita na ang ating ilawan yan, oh.
<laughs> Baka
Kislap na, kislap ang ulo.
Kita na ang ulo ng Kuya July, kislap.
shout out sa Kuya July.
Shout out sa Kuya July
<laughs> Kaya si Chad, ah.
na nasa sa ilawan ngayon.
Chad.
Parinawa, marami matambaka.
Oo.
<laughs>
Jambol!
Yun. Okay mga Lodi, abangan nyo muli ang ating <laughs> mahuli.
At kami iidlip muna, iidlip.
Eh, eh, oh, iidlip eh, ayaw mo nga magpatulog.
Siya,
<laughs> Paano ba makakaidlip ba nila yun?
Are, araw, pare ka.
<laughs>
Are, araw. Ayaw na, kamot sa ulo eh.
Ayan, ayan ang isa. Yan.
Yo.
Shout out kay paring Araw Toraleta. Ayan. Oh. Lumayo na din at hindi makakatulog. Okay. Abang-abang mga Lodi. <laughs>
Ah, nakaidlip na, nakaidlip na. Yan! <laughs> Gising na si paring Araw.
Yan guys, ang ating busiro.
Nakaidlip na yan ang busero.
Yung magkakape na.
Magkakape na.
<laughs> Magkakape na. Oh.
Yan!
Paray.
<laughs> Shout out kay Pastor Fighting! Oh, Pastor Fighting!
Wala, tulog.
Ah! Hoy!
Oh.
Ano lang yan.
Yun.
Bidaway!
Maririnig ka ba niya?
Ah. Oh, kapa daw eh.
Di sana huwag niyo na munang paligay. Oh. Mamaya na sana.
Ah.
Yeah, big boy.
<laughs> Sana mamaya na.
Ang lakas. Lakas ng ilaw na rin sa huli ah.
Oh. Lakas ng sa hayop. Nakatulog pa nga eh.
Ano masasabi, ano masasabi mo, Ed?
Woo!
Hindi, oy, Jimboy!
Ano masasabi mo?
Jimboy!
Lagay siya ng ilawan. <laughs> Oh.
Ano masasabi mo?
Oh.
Ganda mo pala lalaki ko, Jimboy.
<laughs>
Pangkat!
Yaw, sabog ang utot eh. <laughs>
Kala ko.
So yan mga idol, yan eh, lilikisin ng buya. Ang isa sa mga kasama nating kapapukot.
Ay, tanggal mo na tali dyan.
Dahil hindi dahil,
Oy, talay, talay!
Ay, tali na remorke, pakalas mo na.
dahil, dahil hindi makakarating ang mother boat nila.
Kala niya, niya lang at mali ang ating pinuntahang kuya.
Mm.
Nakatali pa, nakatali.
Uh, yun.
Maraming silong yun ah.
Tulingan. Sayang. Pastor, nakapat, nakatulog na eh. Eh.
Sir, tulog kaya? Galing mo mag-helera.
Yun. <laughs>
Ayos!
Parang jay, kape siya eh. Ah. Kape sigarilyo tinali eh. Galing mo maghele.
Una na daw kay down!
Mm. Yun.
Tanga na sa mga minumukha ni Bubuya.
<laughs>
Ganda mo lalaki, boss!
Woo! Hindi na nagpatulog. <laughs>
Kulang ka na sa tulog!
Yun. Parang sasayaw sa ako na. Eh. <laughs> Parang wala.
Maglalampada.
Ha?
Hmm.
Maglalampada.
Ano? Guys, ang tawag dyan ay fighting net.
Katakawan.
<laughs>
Yan guys, mga, mga, yan ang mga masisiba sa isda.
Yan.
Sa lambat.
Mananalo na mga yan. Tatalon.
Tatalo na sila. Sila o, nangahapon ng isda.
Yun, ang isa pa. Oh. Kulay berde naman.
Yan guys, ang master.
<laughs>
Bali wala yung lamig-lamig na yan! Oh, Hiram T V! Abay, bumangon-bangon ka na!
Arya na, arya na.
Masyado nang mahaba ang tinulog mo!
Yo, Boy Hilaw. Oh.
Hindi ka makashoutout pag uh, ibang vlogger!
<laughs>
Dapat marunong ka makisama!
Antok pa eh.
Antok pa eh, antok pa raw. Vlogger yan, dapat nabati ka, hay!
Nawawala sa mood.
<laughs>
Nawawala sa mall.
Marami daw siyang butcher. <laughs>
Para maganda niya niyan ay sus driver.
Jesus driver.
Oo, marami daw siya ano sa YouTube. Sus driver ayos pare, YouTube, nasa YouTube na ayos pare.
Ah.
Ay, yung sub driver.
<laughs>
Wala ko sa mood.
Uh.
Wala, wala, wala daw siya sa mall.
Bahilaw, Bahilaw, ano sinasabi sa iyo ng butcher mo? <laughs>
Lob, lobat yan, lobat.
Ah, ano ba sinasabi ng butcher mo?
Ako yung Jimboy pala.
<laughs> Ah.
Rosyal, ako yung Jimboy pala.
Hindi, ba't yan?
Ah.
Ari pala itong barangay Tanod. Sana ay jumuhuti, hindi na natutulog.
<laughs> Hindi.
Nakatulog ka ba sa bunganga mo?
Go.
Aray, oh. Oy, ari barangay Tanod.
Ariyan na tayo. Yan. Ariyan na, ariyan na.
Ayan guys. Ito yung kalaw guys. So, kalaw.
Yan.
Kawan, tawagin guys. Kawan.
Yan. Okay na. Okay, abangan nyo na lamang ang lodi mamaya.
Yan.
Ang ating huli. Yan. Okay. Trabaho muna, trabaho. Yun.
Lawan.
So yun guys.
Ano?
Guys.
Bahit.
May pangulam naman tayo mga lodi. Yun.
Bahite, bahite tayo ngayon na guys. Bahite, isang banyera.
Ayun. Saka isang banyera naman mga lodi. Yun. Isang banyera mga lodi. Lubat ay. Shout out. Okay mga lodi. Let's go, let's go. Let's go home na tayo. Hey, at least kahit pa paano may huli pa rin tayo mga lodi. Hanggang sa susunod nating paglaot.
Yun, mag-iwan ng bakas.
<laughs> Yun.
Bakas pa din. Bakas pa din ang pagod ng aming mga mangingisda.
At least yan. Sariwang pang-ulam. Okay. Good morning na. Time check tayo. Good morning na. Alas tres.
Anong oras na pare? Time check, time check.
Time check. one forty-six. Yan. Quarter to two na.
Yo, kaya pa.
Okay.
Pare, baka mag-vlog ka din. Ako na
Yun. Uwian time. Yun ang maingay. Yun.
Maingay.
Ano? <laughs>
Nakikita kita.
Yan.
Kaya muna.
Lagay tayo ng yelo sa
Interesting ka ng iba. Kapag na yun.
Yuwila daw.
Mahina tayo ngayon.
Yun.
Parang nakahalata ko, may nakasampung buwan.
<laughs>
Kasama bukas.
Kakaiba.
Ay, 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 yung ba Kuya Wila? Yan, yan. <laughs>
Hindi ako kasama bukas. Kaya kukuha.
Yan, oh, mga alumahan, mga lodi.
Asan yun? Ay, may malaki pa din sila mo.
Okay, let's go, let's go, let's go. Oh.
May malaki pa dyan ah. May pangalan na yan.
Nasampahan tayo.
<laughs>
Nakalimang kilo pa ako kahapon ng tita eh.
Yun.
Shout out mga
<laughs>
sampo.
Shout out kay M J.
Yun.
Ayaw magpatulog.
<laughs> Tapos siya ngayon, tulog. <laughs>
Lagi siya ngayon ng tulog.
Masakit daw ulo, masakit.
Sa una, walang huli.
Nagatakboy bungo.
Yun. Yun.
Yan ang ayaw magpahulog.
Yun. Going home. Richard.
Kahapon may mga patimbang pa.
Ngayon.
Ngayon, wala na.
Bakit?
Ito na lang huli ngayon.
Marami salarin.
Yun.
Ilang piraso?
May ulam pa rin tayo mga Lodi.
May ulam pa rin.
Ah, ulam pa din. May pangulam pa mga
At least, uh, libre ulam na naman tayo. Hindi na natin kailangan bumili.
Subukan mo bumili sa palengke.
Ay, mahal yan. <laughs> Okay, pauwi na kami mga Lodi.
two fifty.
Yeah, good morning, good morning na. Alas dos y media na ng umaga, Monday morning. So everyone, let's go, let's go, let's go!